Kamusta po kayo? Magandang araw po sa inyong lahat. Ito po muli si Dr. Tony Leachon. Kamusta naman po kayo sa inyong pang-araw-araw na ginagawa, ang inyong kalusugan, ang inyong mga pamilya, ang inyong mga katrabaho? Kamusta po kayo? At para ho ngayon sa atin hong kaalaman at ang pinakamainit na dinidiscuss po ni Dr. Tony Leachon, isang independent health reform advocate, ay tungkol po dito sa atin pong PhilHealth. Yan. Ang PhilHealth po ang napaka-importante diskusyon ho ngayon kasi ito po ay tungkol sa kaperahan ng ating social insurance program na na-divert po ng Department of Finance, nilipat po yan sa National Treasury. At yan ang ating i-discuss. Ako po si Dr. Tony Leachon muli at ito po ang reseta natin sa araw na ito. Now, ang una natin di-discuss ay mabuti pang bigyan natin ng historical background. Napaka-importante na bigyan natin ng historical background. Now, bakit ho napaka-importante nitong 89.9 billion PhilHealth funds na nilipat sa PhilHealth na binabayaran nating lahat buwan-buwan at meron tayong mga binibigay ang gobyerno na malibre po para dito? Bakit ito importante sa bawat Pilipino? Oo, ang kalusugan ay kayamanan eh, di po ba? So therefore, kailangan natin i-diskusyon. Alam niyo po ba na nangyari po ito nung isang taon, Disyembre of 2023. Sa hindi nakakaalam, meron tayong tinatawag na ikatlong kongreso. Meron tayong lower house, meron ho tayong upper house, yun ang Senado, at meron hong bicameral conference committee na kung saan dinidiscuss yung budget ho natin, yung National Expenditure Program. At yan ho ay nagpapadala sila ng mga representante, usually 15 Sa lower house, tapos 15 sa upper chamber, at doon nangyayari po yung tinatawag na insertion. Ngayon, ito dinidiscuss natin ay hindi politika kasi meron pong position ng Catholic Church at ang Caritas Philippines na mamaya ko babasahin. Pero for historical perspective, kailangan natin madiscuss. Now, alam niyo po ba, nung na-appoint po si Secretary Ralph Recto na Finance Secretary, siya po ay sumulat kay Presidente at CEO ng PhilHealth. Ang pangalan po niya, Mr. Emmanuel Mandy Ledesma. At babasahin ko sa inyo mismo kung ano ang kanyang sinulat. Ito ay April of 2024 at sabi niya, Mr. Emmanuel Ledesma, Presidente and CEO ng PhilHealth, tungkol ito sa remittance ng fund balance pursuant to the Circular 0003-2024. At para malinaw sa inyo, verbatim or word for word kung babasahin sa inyo para wala po tayong kinalilimutan. Ano? Okay, dear President and CEO Ledesma, di ba? Parang ano eh, para pong love letter eh, no? Pursuant to the 2024 General Appropriations Act, ito po yung batas na nagtatalaga po ng budget po para sa Pilipinas. At ang Department of Finance Circular 003-2024. Kindly remit. Kindly remit. Ibig sabihin, kayo po ay maglagay o ilipat ang pera ng PhilHealth na nagkakahalaga ng 89 billion sa Bureau of Treasury. Ba? Eh, nakakagulat. Ang laking pera. Within 15 days, ha? Ha? From the receipt hereof ng sulat na ito. Ayan. And please inform the Department of Finance pagka nasubmit nyo na yung remittance. Yan. The collection we expect from PhilHealth was approved in the last cabinet meeting. Ba, nag-cabinet meeting pala sila. And dated April 3, 2024. At ang PhilHealth substantial contribution will support to the funding ng infrastructure. Wow, tulay, building, naku po. At ibang social economic program para ho daw gumanda ekonomiya. Ano naman ang kaugnayan ng PhilHealth na pera natin para sa kalusugan at ililipat to sa paggawa ng tulay at mga building?
We shall appreciate your preferential attention. Thank you. Very truly yours, Ralph G. Recto, Secretary of Finance. Hay nako. So, eto ang nangyari. February 2024, ginawa yung circular na hindi natin namamalayan. Pera ho natin yan eh. April 2024, sumulat si Ralph Recto kay Mandy Ledesma. Love letter, ano? May 2024, nakulimbat, nakuha na yung 20 billion na hindi natin namamataan. At bigla na lang sumambulat sa atin noong June, itong balitang ito. E di, nagkaroon ng hearing July 30. Ang inyong lingkod ay nandun, kasama ng iba't ibang mga doktor. At nag-present po ako dyan. Akalain niyo po ba, doon natin nalaman na yun palang PhilHealth ay may remittance na another 10 billion, August 20, di 30 billion. At October 16, another 30 billion. At November, another 30 billion. Ang malupit niyan, August 2, nagpetisyon si Senator Koko Pimentel kasama po si Undersecretary po dati ng Finance, Cielo Magno, Dr. Minguita Padilla at ibang mga sektor ng lipunan, August 2. Ang malungkot, luhaan, sumagot ho ang Korte Suprema na pinagtatanggol ng Office of the Secretary Solicitor General, January 14 of 2025. Ang masakit niyan, yung 90 billion na ilipat na bago pa magdesisyon ang Korte Suprema. Yun ho ang malupit na nangyari ho dito, mga kaibigan. So, ang dapat ho natin, mga kaibigan, na gawin ay kalampagin ang Pangulo ng Pilipinas kasi cabinet meeting pala yan eh. Kalampagin si Senator or Secretary Recto, kalampagin si Secretary Herbosa, kalampagin si Presidente PCO Mandy Ledesma. At inamin din ni Presidente Mandy Ledesma na siya lang daw ay tumatalima. Siya'y mabuting sundalo at inutusan lang siya na i-remit. So, paano naman ho yung pera ng mga Pilipino para ho sa kalusugan? Yan ho ang nangyayari ho sa ngayon. Ngayon, matatapang po ang mga Pilipino. Pero, alam nyo, natatakpan ng balita po eh.
Alam niyo po, ang PhilHealth eh malaking bagay para sa atin. Kaso, ang diskusyon, Pogo, Alice Guo, Mr. Apollo Quiboloy, at ano't ano pa. Samantalang ito, pasalamat lang tayo sa Senator na nag-umpisa nito, Senator Bong Go, kasama si Senator Raffy Tulfo, Senator Risa, Senator JV, Senator Chiz, Senator Koko. Pasalamat tayo. At susundan natin to hanggat tayo po ay manalo para sa Pilipino. So, dyan muna ho magtatapos ang atin hong unang segment at magpapatuloy tayo pagkatapos po ng ilang saglit. Nagbabalik po si Dr. Tony Leachon, isang independent health reform advocate, at ito po ang tungkol po sa PhilHealth funds po natin. At ito po ang reseta natin sa araw na ito. Now, balikan po natin ang atin pong episode ngayon. At bago ang lahat, kailangan nyo mabasa kung ano po ang sinabi ng Catholic Church. Ayan. Ito na po para wala tayong mintis. Ito ay Agosto 19. The Catholic Church Development and Advocacy Arm has welcomed moves to block the transfer of unused funds from the Philippine Health Insurance Corporation to the National Treasury. Caritas Philippines said the funds should be solely used o dapat gamitin lang para sa intended purpose niya, providing healthcare, kalusugan sa PhilHealth. Its president, Bishop Jose Colin Bagaforo, said they opposed using the funds for unprogrammed appropriation as it risks misuse and potential corruption. Ayan ha. Kaya daw nila ho ito binablock, eh baka daw magamit sa hindi tama at magkaroon ng potential corruption. While we appreciate, sabi po niya, the national government concern through the development projects of the Department of Finance para pondohan ng initiatives to economic growth.
We strongly object to the use of the PhilHealth funds for unprogrammed appropriation. Yung mga programang hindi pa napaplano. Ibig sabihin, nasa hangin pa. And fear that this move may lend to the misuse of funds, not discounting exposing such to corruption. Sabi po ni Bishop Bagaforo. The organization made a statement in support of the Supreme Court petition ng mga advocates. The petition was filed by the Philippine Medical Association, Senator Aquilino Pimentel III, former Finance Undersecretary Cielo Magno, Dr. Maria Dominga Minguita Padilla, Sentro na Nagkakaisa at Progresibong Manggagawa, among others. At ito po ang inaapela nila po sa Supreme Court na mag-decide in favor of the petition according to Bishop Bagaforo, who is also the Bishop of Kidapawan. As a humanitarian organization and stewards of the church social mission, we believe it is our civic and moral duty to defend the integrity of the funds, he added. Caritas Philippines and its 85 diocesan partners continue to advocate for policies that prioritize the poor and marginalized, reaffirming their commitment to accessible healthcare for the Philippines. Kita nyo na yan? Yan ay Catholic Church na. Iba na hong usapan dito. Do alam natin may separation of the church and the state. Pero nagbabayad po ang bawat Katoliko po ng PhilHealth. Tama po ba? Nagbabayad. Kaya shareholder tayong lahat dito. 103 million Pilipinos ang nagbabayad dyan. Karapatan din natin makialam. Dahil pagka kayo na-confine at ubos at bangkarote na ang PhilHealth, kawawa ho tayo. Now, alam niyo po ba, mga kaibigan, na ang Pilipinas ay pangatlo sa pinakamataas na binabayaran yung out-of-pocket expenditure. Kunyari na-confine ka, ang halaga ng iyong bill ay 100,000. Ang gastusin ninyo ay almost 50%. Babawasan yung PhilHealth, senior citizen, yan.
Awa ng Diyos, hindi tayo katulad ng ibang bansa, ng Brunei at Thailand, na 6.75% lang binabayad. Ang Thailand ay 9.75%, Singapore 22.5% lang. Alam niyo po ba, ang tumalo lang sa atin, sa pataasan ng binabayaran sa ospital, ay Diyos ko po, ay Cambodia at saka Myanmar. Eh tayo po'y middle income country, kumpara ho doon. Ang taas ang binabayaran natin. Ito ang nakakalunos. Alam niyo po ba ang nakakagamit lang ng PhilHealth? 25% lang ng mahihirap. Samantalang 75% ang nakakagamit ng PhilHealth ay middle class at upper class. Bakit po? Kasi yung mahirap, wala hong savings. Mahirap sila eh. Samantalang yung middle class at upper class, mga kaibigan, ay may savings. May Health Maintenance Organization Card or HMO. At may kakayanan magbayad eh. Kaya kawawa dito ang mahihirap. Yan ho nakakaawa dito. Kasi ito hong ginawa ho ng Department of Finance ng PhilHealth ay unconstitutional. Lumalabag ho ito sa Constitution. Pangalawa, binayolate nila ang Universal Healthcare Law at ang Sin Tax Law na ang pera na nilagak lang or earmark para sa kalusugan ay hindi mo pwedeng gamitin para sa ibang bagay. Yan ay sinabi rin ni Justice Antonio Carpio at ng Supreme Court dati at ni Attorney Howard Calleja na unconstitutional at ang paglilipat ng pera ng Department of Finance ay isa pong form of technical malversation. Naku po, matindi pala ang laban na ito. Now, kailangan natin maintindihan ang PhilHealth. Ano ba ang PhilHealth? Ito po isang social insurance fund na nagbibigay ng maasahan nating pera at kalidad at sa abot kaya ng lahat. Kaya tayo nagbabayad at meron tayo mga benepisyo dyan. Sino ang mga miyembro ng PhilHealth? Kayo po, direct contributors. Ang ibig sabihin niyan, kayo po ay mga miyembro ng PhilHealth na nagbabayad sa sarili nating kontribusyon. Sino kayo? Employed formally. Number 2, self-employed. 3, OFW. Sino indirect contributors? Ito ang tawag sa mga miyembro na nagbabayad ng premium na binabayaran ng gobyerno. Sino sila?
Yun pong matatanda na, senior citizen, na wala nang kakayanan magtrabaho. Pangalawa, sila po ay mahihirap. At ang pangatlo, sila po ay may kapansanan. Ang tawag sa kanila ay disabled or PWD. So, paano ba napopondohan ng PhilHealth? Oh, ito po. Ang PhilHealth bilang isang social insurance fund ay ambagan. Ambagan. Ang premium ng indirect contributors ay binabayaran ng sin taxes na galing sa sigarilyo, alak, sa vape at sa soda at iba pang pondo ng gobyerno. Habang ang direct contributors ay nagbabayad kayo ng premium sa inyong sweldo na kinakaltas buwan-buwan. Ang pondo ng PhilHealth ay pagmamayari ng bawat miyembro ng 100 Pilipinos. Kayo po ang may-ari niyan at hindi may-ari niyan ang gobyerno. Kasi dapat gamitin ang pondo na yan para pag nagkasakit kayo, wala kayong gagastusin para sa inyong karamdaman. Sa makatuwid, ang pondo ng PhilHealth at ang paglilipat ng Department of Finance sa national budget ay hindi pwedeng i-withdraw. Kung ang kotse nyo ba na naka-insure ay hindi nabangga, kukunin nyo po ba ang insurance na yon? Ay hindi po. Hindi po. Ang bahay nyo na in-insure nyo at hindi nasunog, yun ba ay makukuha nyo? Hindi po. Ngayon, kung sinasabi ng gobyerno na kukunin nila yung subsidiya ng mahirap, disabled, senior citizen, mali po yun eh. Di mawawalan din ho sila ng karapatan umambag sa insurance. At ang burden ng pagbabayad ng PhilHealth ay papatak sa balikat ng mga direct contributors yun. Eh paano magiging yun ay social equity? Mali. So, gamitin ang pondo ng PhilHealth para sa pagpapalawak ng benepisyo at bumaba ang babayaran natin hong premium rate para matupad ang Universal Healthcare Law. So tayo po mga kaibigan ay magkakaroon po muna ng isa pong pagpapahinga muna. At susunod po ang atin pong pinaling episode para ho dito. Ako po si Dr. Tony Leachon, isang independent health reform advocate na ginagawa po ang mga bagay na ito para sa isang dakilang purpose, sense of purpose para sa Pilipino.
Nagbabalik po si Dr. Tony Leachon, ang inyo pong independent health reform advocate, para po dito sa huling segment natin tungkol ho sa PhilHealth Excess Funds. Ngayon ang question natin, hindi dapat ho matigil ang usapan tungkol ho dito. Kailangan ho may solusyon. Leadership is about solving problems. Nandito tayo para hindi lang ho nagko-complain. Ano ang pwede nating iambag ng Catholic Church, ng medical community, ng Caritas Philippines? Yan. Tama po ba? Ng ibang sangay ng ating lipunan para masabi naman natin na hindi tayo nagkulang sa pagpapaalala. Di ba po? So, ang importante, paano natin magagastos kung limpak-limpak at bilyon-bilyon ang pera natin at hindi makuha yan? At kasi sabi ni Secretary Recto, natutulog daw po lang eh. Parang si Steph Curry eh. Nighty-nighty, ganyan eh. Night-night. Natutulog daw yung pera, ang tawag niya, sleeping funds and idle funds. Ang ginawa, kinuha. Kasi hindi mo ginagamit eh. So, eto yung akin hong ambag sa pakikipag-usap sa maraming tao, katulad ng Catholic Church, Caritas, PMA, at ibang pong mga sangay, labor sector, abogado, economist. Eto gawin niyo po, Dr. Leachon. Eto po ang ambag natin. Ang una, palakihin ang benepisyo. Yan. Pangalawa, babaan ng premium. Sa ismil eh. Diyos ko. Eh, akalain nyo, may malaki na palang pera, nagdagdag pa tayo ng Enero for 4 to 5%. Diyos ko naman. Pangatlo, universal healthcare, binabalbas na tayo. Yan ho ang ibig sabihin. Pinirmahan yan Universal Healthcare Law, February of 2019. Hanggang ngayon, ano bang oras na? Ay, nako, 5 years ago na pala yun. Sa dami ng pera natin, hindi natin nagamit to yun. Kinuha tuloy. At pagpapagawa doon ng tulay, papagawa doon ng building, flood control project na lagi naman tayong binabaha. Di ba? Paano yun? Eh, walang resibo yun eh. Paano? Patay. So, ito ho ang mga suggestion natin. O, paano gagawin natin? Alam niyo po ba, magligid-ligid ka lang sa PGH. Diyos ko po. Magligid-ligid ka sa San Lazaro. Sa Jose Reyes. Diyos ko po. Sa Fabella, tabi-tabi ang mga nanay. Sa isang kama, tatlo sila. Diyos ko po.
Eh samantalang yung mga yan, hospital na yan, eh wala pang isang kilometro sa palasyo. Ano ba yun? Diba? Hindi ba? Immoral. Ang sabi nga nila, unconstitutional, illegal. Pero sa akin, immoral na gamitin mo ang pera kung ang ating kalusugan at ang ating healthcare system ay pangit. Immoral eh. May pera, pero hindi mo ginagastos. Kawawa naman ho ang mga Pilipino. Diba? Naghihikaos tayo, yung pala, santambak ang pera natin. O, so ano gagawin natin? Unang-una, alamin natin. Alam niyo po ba, majority ng namamatay sa atin ay heart attack. Eh dahil nag-underspend ang PhilHealth, hindi nila na-increasean yung number one killer disease ng country. Pag humilamay ho kayo, eh may 10 lang hong bagay kung ba't namamatay. Ang unang rason, ang tawag dyan non-communicable disease na lagi kong sinasabi, lifestyle. Ano kinamatay ni pare? Na heart attack si pare. O ba't na heart attack? Hindi ho na angiogram eh. Magkano angiogram? 50,000. Ay di luhaan, uwi na. Diba? Ang angioplasty, 100,000 kada stent. Ang bypass, meron naman tayo niyan. Ang tawag si benefit. Pero binabalbas ka na o namamatay na yung pasyente, wala pa. Yung pala kaya natin bayaran. O, di ba? O, pangalawa, cancer. Eh ang cancer, paano natin yan ma-diagnose? Eh, mahal ang PET scan. Alam mo ba kung magkano ang PET scan para sa staging? 50 mil. Magkano ang CT scan? Magkano ang biopsy? Paano ka gagamot? Kaya lumobo ang nagkaka-cancer kasi hindi nadadiagnose eh. Pagka ang pasyente pumunta na ng emergency room dahil walang pera, ano nangyayari? Ganyan. O isa pa, stroke. Magkano ang benepisyo sa stroke? In-increase daw nila from 28 to 80,000. Ay Diyos ko, yung sister-in-law ko na-confine 800,000. 30,000 lang ang nabayaran. Diyos ko po. O, dialysis. O, ang daming pwede ilibre para diyan. Yung mga laboratory, yung mga dialyzer, yung mga erythropoietin, heparin. O, ay buti na lang, na-approvean daw. Eh, tingnan natin. Yung maternity package, alam niyo po ba sa Cebu, may namatay? Mag-ina sa kalye, hindi nagpadala, namatay yung nanay, namatay yung baby, kasi sabi, wala daw sila pambayad. Ang libre lang sa normal delivery ay 8,000. In the real world, yan ay mga umaabot ng 50 to 100,000. Cesarean section, 20 mil lang. In the real world, umaabot yan ng 150,000 to 200,000. Dapat i-increase yan. So mga kababayan, Huwag ho tayong tahimik lang. Kailangan natin lumaban. Pera po natin yan eh. Pera ng bawat Pilipino. Pera ni Juan de la Cruz. Ang kailangan ho natin ngayon sa panahong ito ay moral courage. Yan. Kailangan din natin ng self-control. Kailangan natin ng wisdom. Kailangan natin ng justice. At higit sa lahat, kailangan natin ng prayers para ang Pangulong Bongbong Marcos at ang Korte Suprema ay magtumalima at sana ma-enlighten sila ng Holy Spirit na mag-decide kaagad bago pa maubos ang pera ng PhilHealth. Yan po ang gusto ko pong sabihin. Ako po, si Dr. Tony Leachon, sa ngalan po ng libo-libo, milyong-milyong Pilipino, sa ngalan po ng bawat Katoliko na sumusuporta ho para sa petition ng Supreme Court. Magdasal tayo. Ako po si Dr. Leachon at ito po ang reseta natin sa araw na ito. Let's reset our lifestyle, but let's reset our mindset, our hearts. Reset our courage, our prayers for the Filipino people so we will live a good and better life.